Mula kay Taylor Swift hanggang sa Blackpink at ngayon pati na rin ang grupong BINI at G twenty-two, lahat sila na biktima ng mga pinekeng malisyoso at malaswang imahe at video na ginawa gamit ang A I. Kaya sa budget hearing ng D I C T sa Kamara, gusto nilang palakasin ang laban kontra deepfakes. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Every day, it's your birthday, I repeat, birthday.
BINI
I'm the cherry on top, cherry on top.
at G twenty-two.
My heart aches a little, little, my heart breaks right in the middle.
Ilan lang sila sa mga kinahuhumalingang P-pop o Pinoy pop girl groups ng kabataan ngayon. Pero kalakip ng kanilang kasikatan ay ang pagiging target ng tinatawag na deepfake. Mga video na gawa sa A I o Artificial Intelligence kung saan ang mukha nila ang pinalalabas na may sinasabi o ginagawa. Dito sumentro ang budget hearing ng Department of Information and Communications Technology o D I C T sa Kamara ngayong araw.
Yung binabago yung kanilang mukha, nakikipaghalikan, et cetera. Kung ano-anong mga ginagawa sa kanilang mga images. Yung rise of deepfake technology poses a significant threat not just to these P-pop girl groups or celebrities, but to our society as a whole. The government should take proactive measures to address this emerging and alarming challenge, Mister Speaker.
Ayon kay D I C T Budget Sponsor Representative Luis Campos, nasa proseso na ang ahensya ng pagpapalakas ng kanilang kakayahang mag-trace ng deepfakes.
Ang ahensya po natin ay nag-acquire na ng, in the process of acquiring the most current uh, equipment and tools to be able to identify deepfakes, first of all, and to be able to track down the perpetrators, Madam Speaker. Although sad to say, yung pong C I C C is sever- severely underfunded. Uh, so hopefully, um, in the next budget cycles, we can increase the budget, if not in this one, for C I C C, so that we may be able to eliminate, if well, minimize substantially, if not totally eliminate, these uh, activities.
Yeah, yan ka na naman, Mister
Dagdag pa ni Campos, meron na ring nakalatag na Memorandum of Agreement ang D I C T sa mga social media platforms tulad ng Meta, TikTok, Google at iba pa laban sa deepfake.
Importante din po yung blocking mechanism, yung reporting mechanism ng, ng nasabing mga social uh, media platforms ay nandito na po sa D I C T. So within the day, it can be blocked. But then again, the damage would have been done. So I think the move to have those deepfakes bannered once they are identified to be as such is very, very, is a very significant uh, step forward.
Yan,
Naghain na rin daw siya ng panukalang batas na pinaiigting ang parusa laban sa mga ganitong krimen.
Uh, uh, exposed currently because
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.